ako. Sino ba to si Jovelyn Peñaflor? Yan ako, ganyan ako kapangit. Di ba? Sobrang pangit, kaya nga hindi ako bumibili ng salamin dati. Actually po, hindi ako naniwala sa mga taong mahiyain. Naging mahiyain lang ang tao dahil wala siyang confidence. Bakit? Ang isang mahirap, paano magkaroon ng confidence? Ang sinusuot niya, alam niya na ukay-ukay. Yung sapatos niya, one hundred lang. Yung sapatos ko, ninety-nine pesos lang. Paano ako magkaroon ng confidence? Okay? Kaya ayokong humarap sa salamin dahil sarili ko, hindi ko talaga magustuhan kasi sa sarili ko, pangit na pangit na ako, stress pa. Eh may tumabi pa sa akin na isang pangit. Di na nagdoble ang stress ko noon. Pero ang kagandahan <laughs> sa amin, tanggap namin yung kapangitan isa't isa. Ang kagandahan namin, ito yung nagtatali sa amin. Yung libro na pinaniniwalaan ko noon at hanggang ngayon. Ang sabi niyan, believe you can be rich. At yan ang pinaniniwalaan ko simula noon hanggang ngayon. Take note guys ha. Mas naniniwala ako na, ah, kumbaga, mas naniwala ako na hindi po dahilan na ang kahirapan mo o kapangitan mo hindi ka yayaman. Okay? Your belief wins over reality. Uulitin ko, yung paniniwala mo ay mas mananalo sa reality mo. Paano ko nasabi? Isa akong anak ng mangingisda, magsasaka, baluga, itim, pangit. Na-witness ko yung magulang ko na yung, yung, ay grabe, ma-emotional ako, yung kahirapan namin. Yung uutang yung nanay ko na uuwi na luhaan dahil walang nagpapautang. Imagine mo, yung pangit na pangit yung sarili ko. Pero dahil sa tindi ng paniniwala ko, nayayaman ako nangyayari. Imaginein mo, sabi ko nga eh, tanggap ko na pinanganak akong mahirap, pero ipapangako ko talaga sa sarili ko na hindi ako mamatay mahirap. Ulitin ko, kung mamatay kang mahirap, pinayagan mo. Okay lang pinanganak kang mahirap, pero wag na wag na wag na wag kang pumayag na mamatay ka lang ding mahirap. Dahil ang pinakawawa sa lahat, pag namatay kang mahirap, yung mga mahal mo sa buhay, lalo na yung mga anak mo. Sobrang mahirap ang maging mahirap. Yung umutang ang nanay mo na pang bigas, tas buong araw kaming walang kain. Ang sabi ko sa sarili ko, marinig ko yung mga tao na mapagsalita ng nanay ko ng Ng pangit. Alam mo, sabi ko sa sarili ko, babalikan ko kayo pag yumaman ako. Yayaman ako. Kaya sabi ko sa nanay ko, nung one time, sa unang company, sabi ko, Nay, antayin mo, yayaman ako. Anong sabi ng nanay ko? Bill, tama na yung makakain tatlong beses. Huwag ka nang, ano, huwag kang maingay, nakakahiya. Hindi naniniwala. Mismo nanay ko, hindi naniniwala. Walang bilib sa akin na yayaman ako. Pero sa tindi ng bilib ko, sa tindi ng gusto ko na makaahon sa kahirapan, nangyayari. At dahil ang nanay ko hindi naniniwala, maaga siyang kinuha ni Lord at the age of fifty-nine years old. Kaka, kumbaga sa ano, dalawang buwan pa lang ako dun sa isang company. Hindi niya naranasan, hindi niya nasaksihan kung paano ako nabago. Hindi siya nakatira sa bahay namin, hindi ko siya nasakay sa sasakyan. Yun ang pinamakasakit na isipin ko. Dahil bakit? Kaya ako nangarap yumaman para sa nanay ko. No, kung ikaw anak, imagine mo, maging emotional ako, no? Kung ikaw anak, buhay pa magulang mo, antayin mo pa ba na mawala sila bago mo sila bigyan ng magandang buhay? Antayin mo pa ba yung mga anak mo lumalaki, tapos nadadamay mo na mahirap ka? Di ba? Hanggat kaya mo, gawin mo na ngayon, itudo mo na dahil hindi uso ngayon ang pagiging mahiyain. Hindi uso ngayon na hindi ko kaya. Hindi na uubra yan. Pag yan ang mindset mo, hindi ko kaya, mahiyain ako, maghirap ka talaga. Maghihirap ka talaga at ang mahihirap ay powerless. Uulitin ko, ang mahihirap ay powerless. Ang mayayaman is powerful. So anong gusto mo ba? Maging powerless o maging powerful? Tingnan mo pag mayaman ka, ikaw mayaman sa pamilya mo, di ba? Hindi mo pa sinabi, siniserve ka na. Pag sinabing uwi ka, tuwang-tuwa sila, excited sila. Pero pag sinabi mong uwi ka, wala kang pera, hindi sila excited. Are you getting me? Nakarelate ba kayo? Ang hirap maging mahirap. Kaya don't say na okay lang mahirap basta mga, basta masaya. Kalukuhan dahil hindi kami naging masaya nung naghirap kami. Hindi masaya ang magulang ko na pag umulan, bumabaha sa amin, may libre kaming swimming pool. Imagine niyo. Now, at least ako, kahit mawala ako sa mundong ito, proud ako na bigyan ko ng magandang buhay yung anak ko. Ikaw, kumusta ka? Itinatanong mo na ba sa sarili mo na maging proud ba ang anak ko pag ako nawala? Bakit hinayaan mo? Pwede mong sabihin sa sarili ko, hinayaan ko maghirap. Eh, pwede mo magtapikin ang sarili mo? Tapikin mo yung sarili mo. You are great. Diba? Kasi responsibilidad natin ang bigyan ng magandang buhay ang anak natin. Huwag nating antayin. Huwag nating gawing retirement plan yung anak natin. Antayin natin makapagtrabaho. Ano ka? Hindi nila ginusto na lumabas sa mundo. Ginusto mo. Kaya obligado mong bigyan ng magandang buhay dahil yung anak mo magkaroon din niya ng, maga- ng sariling buhay.
Sabi ko nga kanina ba, di ba? The only person who can take good care of yourself is no other than is you. Kaya ngayon pa lang, kailangan mo nang pumundar ng maganda buhay, may savings para pagtanda mo, pag-aagawan kang alagaan, hindi ka pag pasapasahan, hindi ka pagtatabuyan. Are you getting me? O tingnan mo ha, one month ako dyan sa una kong company, tingnan mo, wala pang one year. Nabago ba? Nabago! Dahil ang kahirapan, papapangitin ka. Kung pangit ka, mas lalo kang pumangit. Kaya kung ikaw pangit at walang usong mukha mo, bilisan mo. Bilisan mo dahil mayroon niyang, mayroon niyang konting remedy at ang remedy, yung pangit, kung yayaman yan, aba gaganda yan dahil ang kayamanan or ang pera, kaya kang pagandahin. O kita niyo naman kung paano ako pinaganda ng pera. <laughs> Di ba? Di ba? Grabe. Di ba? So, ganun katindi. No, I'm talking to you, alam mo yun, based on my experience, sa reality, mahirap maging mahirap. Huwag niyong hayaan na mamatay kayong mahirap. Huwag niyo ring hayaan na tumatanda, mag-aasawa na lang yung anak mo, maghirap ka pa rin. Okay? Huwag mong ipapas, huwag kang magpapasan sa mga anak mo dahil magkakaroon din yan ng sariling pamilya. Ngayon pa lang, habang makagalaw ka na, gawin mo lahat. Nag-empleyado ka nga, oh, eight, eight hours, kaya mong ibigay todo ang bawat oras mo sa five hundred, sa isang libo araw-araw. Ito, pagyaman, hindi mo kayang ibigay. Pagyaman to, ikaganda ng buhay mo, ikaganda ng buhay ng mahal mo sa buhay. Ba't hindi mo kayang ibigay? Bakit pa kinikimi ka pa dyan? Bakit pa cute-cute ka pa dyan? Bakit pa hiya-hiyain ka pa dyan? Oh, sinong naghirap? Sabihin mo, hindi ko kaya yan. Hindi mo kaya dahil hindi mo gusto. Tandaan mo, ang isang bagay, kahit madali, kung hindi mo gusto, mahirap. Pero pag ang bagay or yung gawain, kahit mahirap at gusto mo, magiging madali. Tandaan mo, ang pagiging madali, yung lagi mong ginagawa. Kaya ka hinahirapan dahil hindi mo siya ginagawa. Hindi ka naman naging madali nung nagtrabaho ka. Magaling ka na ba agad? Hindi. Nung nag-teacher ka, magaling ka ba agad? Hindi. Pamilya mo na ba lahat? Hindi. Ganon din sa negosyo. Kung gusto mong yumaman, kailangan mong gawin to araw-araw. Able product, able ventures, able ventures. Mag-present, mag-introduce ng product hanggang sa mamaster mo siya. Tandaan ninyo, mali lang ang paglagay ninyo ng oras kaya ka hindi productive. Mali lang ang paglagay mo ng focus at commitment. Ang focus mo, ang commitment mo na sa bagay na hindi naman ikakaganda ng buhay mo. Pero sa usaping pagyaman, pagtrabahuin ang Able Ventures, wala kang oras. That's why, that's why, look at your life now. Look at your situation now. That's the fruit of your decision.
Kung anong buhay mo ngayon, yun yung resulta sa desisyon na ginawa mo kahapon. At kung anong maging buhay mo kinabukasan, yun ang bunga o resulta ng desisyon na ginawa mo ngayon. Nasa sayo, pick your choice. Pick your heart. Di ba? Ganun lang yan. Next. O tingnan nyo yung mahiyain dati. Nagkaroon ako ng confidence, may pera na ako. Imagine, wala ka bang confident na alam mo ang sinusuot mo, nagkakahalaga ng twenty thousand, thirty thousand. Nagka-confidence na ako kasi alam ko na hindi na ako pangit. Nagka-confidence na ako kasi kumikita na ako. Subukan mong uh, laitin yung may pera. Kahit English speaking ka, nako, wala kang pang... Kahit English speaking ka at mahirap ka, talo ka sa bulol-bulol. <laughs> Are you getting me? Ang pera, nagkap, nakapag-build ng confidence. Kaya kung gusto mo magkaroon ng confidence, o sabihin natin may angas, hindi naman mayabang, dapat talaga may pera ka. Kasi mabibili mo na yung gusto mo. Kaya ka naging limitado lang yung nabibili mo kasi kulang ka ng pera. Kaya mahal sa'yo ang five thousand kasi wala kang pera. Kaya mahal sa'yo ang thirty thousand kasi wala kang pera. Tandaan mo ang isang bagay, kahit mura, mahal sa walang pera. Pero kung may pera ka, kahit mahal, mura lang yan. <laughs> Are you getting me? O, hindi ako magstay doon sa nanay ko dahil doon talaga ako maiyak-iyak pag pinag-usapan ng nanay ko dahil sobra kong nasaktan na hindi niya inabot yung pangako ko na magpapayaman ako para sa kanya. Alright? Okay? So tandaan nyo ha. Ang isang bagay, uh, ang isang bilihin, naging mura sa mga taong may pera. Pero ang isang bilihin, kahit mura, mahal yan sa walang pera. Kaya kung gusto nyo maging mura ang lahat, dapat magpakayaman ka. Alright? Hindi masama ang maraming pera. Saan nyo ba kasi nakukuha yung sinasabi nyo na ayokong yumaman? Masama ang ano, masama ang ugali ng mayaman. Sa kakapanood nyo ng soap opera, sa kakapanood ng teleserye, tingnan mo. Ito ang dalawa lang naman eh, kontrabida at bida. Eh, sino ba yung bida? Di ba yung mahirap? Ang kontrabida ay mayaman. Pinakita dito na ang mayaman, pangit ang ugali, nang-aapi, nang-alipusta, sinampal ang bida, tinadyakan, umiyak si bida. Sa kakapanood mo, nilagay mo sarili mo sa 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 part ng bida. Sinampal si bida, tinadyakan, awang-awa ka, umiyak si bida, humagulhol, pati luha mo umiyak din. Kasi feeling mo bida ka, tanong, artista ka ba? O ba't ka umiyak? Bayad ka ba? Eh, bayad yun eh. Imaginein mo, kaya sa subconscious mind mo, ayokong yumaman, ang pangit ang ugali ng mayaman. Sino nagsabi? Eh, ang dami nga mahirap, pangit ang ugali eh.
Are you getting me? Hindi lahat ng mayaman pangit ang ugali at hindi din lahat ng may, mahirap maganda ugali. Mahirap na nga, pangit pa ugali. <laughs> Kaya tigil-tigilan niyo kapanood ng soap opera. Nako, hindi ka yayaman. Magiging madrama ka sa buhay mo. Right? Next. Ayan. Oh, yan ang mga achievement ko. Grabe. Uh, binansagan ako dati na Hakot Award. Yan, siyempre, ang, ang kwento ko, madudugtungan dito sa Evolve Ventures. Alright? Okay? Ako yung tipong tao na hindi ako papayag na wala akong marating. Tuturuan ako ng tao, hindi. Kailangan mayroon akong matutunan. Alright? So kung may magtuturo sa akin, salamat, i-absorb ko. Pag wala, gagawa ako ng paraan para matuto. Alright? Yan po yung mga na-achieve ko. Nagkaroon ng dalawang sasakyan, fully paid. May ta- mayroon akong building, grocery store, ang ate ko nagdala. Tapos yan yung mga, yung bahay na pinapatayo ko sa Bohol na na-wash out sa Bagyo ang bahay ng tatay ko. Siguro, sinadya din ni Lord na ma-wash out para mapalitan ko ng bato. Sabi ko, ipaggawi, sinabi ko sa kontraktor, gawin nyo ng four months, dire-diretso four months, four million yan. Imagine mo, saan ko nakuha yan? Katas po yan ng networking industry. Okay, yung bahay ko sa Cavite, katas ng networking industry. Mayroon akong property, katas po yan ng networking industry. Now, huwag niyong maliitin ang networker kasi sabihin nila, wala na kasing choice. No, ang networking industry ay pinupuntahan ng mga taong sawang-sawa na, kasa, sawang-sawa na sa kahirapan at gustong yumaman. Alright? Next is yan, yon. Sobrang saya kaya pag naibanding mo pamilya mo. Yung mapapakain mo sa mahal. Alam mo yung pumunta akong Bohol, ang mga kapatid ko ayaw pumasok nung nakita lang yung presyo uh, per person, per, uh, per serve, five ninety-nine. Ano ko, sabi na ayaw ko, ate, ano, binilang nila, you know, ang laki ng gastusin mo. Sabi ko, umuwi ako para ilibre kayo, pumasok na kayo. O, di ba? Wala akong iniinda na gastos. Okay? Mas maganda, masaya kang gumastos. Okay? Mas masaya, alam mong sabihin nila na money is not everything. Yes, money is not everything, but you need money. Everything needs money. Okay? Titigil ang ikot ng mundo mo pag wala kang pera. Tandaan mo yan. Kaya tanggapin mo na gusto mo, kailangan ng pera. Ang mga tao na ayaw ng pera, lalayuan ng pera. Tandaan mo yan. Alright? Next. So, I'm done. So, when is the best time to start? Okay, patapos na ako. Ano yung best time na magsimula ka? Walang iba kundi ngayon. Walang bukas dahil alam natin na hindi natin alam lahat kung aabutin pa ba tayo bukas. Kaya lagi kong kinoconsider sa sarili ko, this is my last day, this is the last day. So ibibigay ko na lahat ng best ko. Kasi isa pa sa nabasa kong libro, sabi sa nabasa kong libro na author, si Robert Kiyosaki, for you to become rich, use the word today because Tomorrow is for unsuccessful and poor people. Sabi niya, kung gusto mong yumaman, gamitin mo ang salitang ngayon na. Dahil ang salitang bukas ay para sa mga taong talunan at mga bigo. Failure na tao. Na tao. Excuse me. Okay? So, kung wala kang babaguhin, wala ka, walang mababago sa buhay mo. Alright? Tandaan mo, gustuhin mong magbago. Mahirap magbago. Yes, mahirap. Pero gawin mo, at least may mabago sa buhay mo. Kaysa nandyan ka lang, sa nakasanayan mo, nandyan ka lang, mahiyain ka, ganito lang ako, pero walang nabago ang buhay mo. If you change nothing, nothing will change. Baguhin mo para may mabago sa buhay mo. Alright? Diniinan ko yan. Okay? So, I'm done. Maraming salamat sa mga nag-attend. Sana may natutunan. Okay?